Hello po sa lahat. Today po, samahan niyo po kaming mag-explore dito sa Kabatuhan sa may tabi po ng dagat. Samahan niyo po akong maghanap ng kung ano yung mga mahahanap natin dito sa Kabatuhan. Tara po, let's go!
So ngayon naman, nandito tayo sa mga kabatuhan. Sa tabi pa rin tayo ng dagat. Andito tayo sa mga bato-bato. Ayun yung ano, tapos ayan. Tara, samahan niyo ako mag-explore dito sa kabatuhan. <laughs> Kabatuhan. Ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang mga nasa harapan ko. Maglakad-lakad po tayo dito. Ayan.
Slippery.
Yeah, it's slippery ha.
Huh?
Ang linaw ng tubig, grabe. Hanap, madulas lang po siya. Pero napakalinaw ng tubig. Okay, may nagpapapicture po. Nakakita tayo ng, ano tawag dyan?
Hermit crab.
Hermit crab. So, yan. Ayan siya. Uy, nagapang-gapang.
It's going to your legs.
Yeah, oops. So, yan. Hermit crab. Ayan, tara. Mag-explore pa tayo dito. Yes, it's walking. So, yan. Be careful ha. Ouch. May masakit. May natatapakan ako parang masakit. Ano ba yun? Hindi nabasa yung short ko dun ha. Naupo kasi ako dun sa hermit crab. Ano kaya yun? Takot ako. <laughs> Takot ako pero ginalaw ng paa. Ito pa, meron pa parang mga crab crab. Crab crab, suso. Look, aray ko po. Sorry, ayan o. Kita niyo po ba yan? Hindi ko alam kung ano yan. Oh! Galaw yung bato.
What's that? Ah, just wait. Just wait. Give me a second. Nakita ko yun yung parang kulay itim. Na ano yun? Ha? Ginalaw ko, tas natakot man ako. Ba't pinakawalan mo na? Aka na patingin ako. Ah, nakita ko yun eh. Ano yung box? Patingin dito.
Sea cucumber.
Ah, sea cucumber. Oh.
He spit on me. Oh, he spit his gut on me. Oh, yeah.
Oh!
Slime. That is guts.
Oh. <laughs> Yung pala yun yung kaninang kulay itim. Meron pa dito. Isa pa siguro to. Meron pa dito, oh. Meron pa dun. Ang ganda, ang ganda. Grabe, sobrang linaw. Wala akong masabi kundi maganda at malinaw. Yeah! Ito pa isa, oh. This is the one?
This one, look.
Yeah. Ayan din, oh.
Come on, Tasha, walk.
Ay, meron pa dito dalawa. Ang dami kaya.
Quick, quick. Come on, quick, quick.
Ito, meron pa dito.
Oh, it's a huge one.
Ito, tatlo.
Oh, this is bigger.
Oh, look.
Oh, yeah.
Watch, watch.
Dad, pick it up. It's gonna. Let me.
What is that? Holy crap.
Oh, look, it's big. <laughs> It's big.
<laughs> Why is it doing Being, I guess. Because she's squeezing it.
No, no, not that.
Oh, just let it go.
Ines, look.
Eugene! Put it!
Don't touch it. Just touch it.
Put it!
Just a little. Just a little, look.
Stroke it.
Ay, ang lambot!
<laughs> Look, look, look.
<laughs> Madulas, malambot. Ang nalandi na siya. Kung ano, may rock climbing, meron naman tayong rock walking. <laughs>
Well, this is actually like.
Yeah, it is rock walking.
Wait, I have a question.
What?
If there's like rocks behind, like under, and there's like and it's and you can run.
Oh, say it.
Is it like run, walk, run, rock?
I don't know, Yonela. Sorry. Look. Tuwan-tuwa naman ako dun. Dapat ay. Ayun, dito parang konti na yung tubig. Punta tayo dun sa matubig. Asan yung dalawa? Yung dalawa nandun. Aray ko, sakit. Masakit lang siya sa paa kasi may mga matutulis. Ayun, may mga isda. Isda o kite-kite. Ang ganda, grabe.
I don't know where I'm going.
Dito tayo. Kuha kaya akong panghilod dito. Ito, oh, pang pwede ito panghilod. Oh. Kaya lang di ko kayang kunin yung matigas. Matigas. Ating panghilod. Manguha tayo ng panghilod na bato dito sa dagat. Kung meron tayong makukuha. Pero ngayon, wala pa. Ito kaya, ano kaya to? Matigas, hindi ko, ano, matigas yung parang, yeah, bato matigas, diba? Pero mahirap kunin. Ayun, ayun ang ibig ko sabihin. Tara, lakad pa tayo. Oops, ang dami. Ito, tingnan niyo po. Ano baka dito tayo makita? Ay, maliliit lang siya. Ayan. Yung bato na, ano, may bato na sobrang madulas kasi siguro, yun nga, basa siya, diba? Kaya madulas siya. Ah, tsaka may mga ganyan, yung dahon-dahon na kulay green. Ang ganda, grabe. Nakaka-relax dito kasi ang sarap pakinggan ng tunog ng dagat. At saka yung amoy niya, ang sarap. Amoy dagat. Tapos, yun nga yung tunog ng dagat. Tapos mahangin, yung hangin niya hindi naman na ganun kalamig. Tapos ang ganda ng view. Sobrang nakaka-relax. Mga ganito yung mga parang sobrang relaxation ko. So yun. Sarap, ang ganda. Wow. Ay, teka lang. May nakikita ko dun. Hindi ko alam kung ano yun. Dali lang, punta natin. Tingnan niyo ito. Ito, ewan ko kung ano siya. Kita niyo po ba? Hindi ko alam kung ano siya. Madudulas pa ako. Aray ko, crab. Ito, crab na naman. Nakikita niyo po ba? May crab na tayong nakita. Pero hindi ko siya hahawakan kasi baka makagat niya ako. Huwag na lang hawakan. Baka makagat tayo. Masipit. Baka masikip. Masikip. <laughs> Baka masipit tayo ni crab.
Ayan. Pakalayo na natin sa kanila. So, ayan. Hindi na siguro tayo pumunta sa dulo. Dahil napakalayo na yun nun. So, balik na lang na tayo banda doon. So, yun.
Yeah, you're lucky, oy, oy.
Kita niyo po ba yan? Napaka-interesting. Di po ba? Yung mga ano niya, see? So, ito may nakita tayong maliit na bato. Pwede na siguro to panghilod. <laughs> Better than nothing, di po ba? At least may nakita tayong maliit. Yung iba kasi may maganda makinis. Pero ano ba, ang hirap kunin. Nakabaon talaga siya sa ano, sa tubig. So, pwede na to. Yan, panghilod natin. Wow, gumagalaw. Just wait. Ala, uy, ginalaw natin. So, yan. May panghilod na tayo. Yay!